This place is perfect! Parang ayoko na maghanap ng ibang lugar. Gusto ko dito na lang ako magsi-celebrate, no?
I know, right? It's amazing. But the question is, available kaya yung place na to para sa birthday mo?
Good morning, ma'am.
Kaya nga tayo nandito, di ba? Para mag-inquire. Sir Head.
Hi, ma'am. Good morning.
Hi! Um, sino pwedeng kausapin para mag-inquire for a reservation here? For an event?
Excuse me po, ma'am. Papatawag ko lang po si Miss Carbonell.
Miss Carbonell? Stephen, sino daw yung naghahanap sa akin?
Ma'am, sila po.
Ah, sige, thank you.
Sige po.
Excuse me, ma'am. How can I help you?
Hi, Marilyn. Fancy seeing you here.
Dito ba?
More or less.
Jerome?
Marilyn?
Hi, I'm Ria, kaibigan ni Jerome.
Ah, uh, hi. Ako si Marilyn.
Jerome, iba na pala yung taste mo ngayon. Dati, mahilig ka sa, alam mo na, yung mukhang unggoy. Tapos ngayon naman yung mga biker chick.
Ano bang problema mo?
Jerome, huwag mo nang patulan. She's not worth it. Umalis na lang tayo.
Sira na yung araw ko dahil kay Darlene. Ewan ko ba kung bakit ganun yung ugali ng babae ngayon, parang palagi naghahanap ng away.
Ano ka ba? Kulang lang sa pansin yon. Tsaka yung mga tipo niya, maraming insecurity sa sarili, masyado naghahanap ng attention. Okay lang yun.
Layo-layo niya na dun sa dating Darlene na nakilala at minahal ko noon. Parang ibang tao na siya.
Eh, si Marilyn, nagbago din ba siya? Or is she still the same girl na minahal mo nun?
Ewan, wala naman na kaming communication ni Marilyn kaya hindi, hindi ko masasagot yung tanong.
Pero may napansin ako kanina. Bigla ka natigilan nung nagkita kayo. Bakit? Dahil ba masaya ka nung nakita mo siya? May naramdaman ka bang spark?
Saan naman nanggaling yung tanong na yan?
Just asking. Bakit hindi mo masagot?
Fine. Nagulat lang ako dahil dyan pala sa hotel na yan nagtatrabaho si Marilyn. Okay na? Pwede na ba tayong umalis?
Okay, bakit ka ba nagagalit? Nagtatanong lang ako.
Halika na.